Hi mga karatatat! Ngayon bibili na po kami ng pambaon po ni Mickael mula kay Tita Ana.
Ay. From
U S A.
California, U S A.
U S
So, yan ay nalilate yung kanyang pa-birthday. Pa-birthday niya yan kay Mickael. Tapos, secret na lang yung amount. So, mamimili kami. Yung resibo ay isisend ko na lang sa kanya. Hindi na i-display. So, abangan nyo kung ano yung mga bibili ni Zion for Mickael. At saka, mamaya makikita nyo na naman si Mickael. Ihatid namin sa kanyang house. Okay? Excited ka na ba, Zion? Ayan. And our driver, si nagka-pimple. Pareho na kami nagka-pimple na. See you later. See you later.
Nandito na kami sa ano, bilihan para sa baon ni Mickael. Na sponsor ng ating mga viewers sa California. O, di ba? Swerte ni Mickael. Another blessing na naman.
Kay Mickael.
Yan. Mostly pambao naman ang gusto niya.
Pambaon niya. Pambaon. Ito na lang sa taas.
Yan, isang Dutch Mill. Ayan. Yan. Titingnan mo ang ano. Basta kukuta ka lang ng magkano yon.
Ito.
Yan, oo.
Ay, ako magbitbit na na.
Oh.
Ayun, iglog lang, iglog.
Ikaw mamulot na. Oh, ayan. Yan. Swerte na bata. Meron ano lagi. Oh, oh, wakay.
Ako tayo.
May dadaan. Hmm, try mo. Kasi buy save twenty pesos.
Ito ay bike pencil.
So, yan. Okay na. Yan. Ano pa kailangan ni Mickael? Kailangan talaga yung pang-school talaga niya ng mga baon. Kasi yan ang gusto ng ating viewers. Para daw magutom si Mickael.
Hindi sponsor.
Ay sponsors. Para magutom si Mickael.
Yan, kinuha niya yun ng nakaraan. Huwag na, dapat iba.
Iba-ibang flavor.
Tingnan mo dito sa taas, gulaba.
A. Ay, ito lang kaya. Para isang
Bakit ito wala?
Yan na yan.
Yan.
Ang bait ng mga sponsor natin. No?
Ano to, anak? Parang ako.
Sampo.
Oo.
Ayan. Oh. Yan.
Tapos, ano pa?
Sa kabila, maraming biscuit din. Yung may parang mamon. Kabila.
Sabi ko,
Hmm. Yun, makabusog talaga na baon niya. Kasi yun naman importante. Dito, oh. Ayun, biscuit, oh. Ayun. Oh, dampot ka doon, ah. Babaon na yung Mickael. Ano sa dulo pala.
Yan. Ayan.
Wala madaanan dito.
Yan.
Wala madaanan.
May bataan. Ados kabila. Doon. Huwag chichirya, ha?
Iba dito.
Nandun lang sa dulo.
Ah, dito lang. Hello. Ay, meron dito pa. Dito yung ano.
Ano yan? Ayun, oo. Yan. O, di ba?
Ayan.
Yun. Ayan, maganda pa baon ni Mickael.
Tapos,
Sana dadami ganun karaming bibigay.
thank you po, Miss Ana.
Mm-mm.
Tingnan natin kung magkano na ito.
Yan. Yan, oh.
Makahanap ng anak yung mga ano nila na.
Yun. Magandang pambaon na. Ang sponsor natin, bote, ano talaga sila. Pag nagbigay, di na nila makalimutan, no? Ibibigay, lagi na nila maalala na sana magkaroon lagi.
Makakalimutan niya si ano. Hindi makakalimutan niya si ano.
Di talaga ni, di talaga niya nakalimutan. Yan. O, di ba? Mickael, ayan, di ka na magugutom. May baong ka na. O, di ba? Ikot doon. Baka makita pa kayo.
Baka may ano yung donut.
Do- Wala na eh.
Wala ba yung donut dyan?
Watataps lang naman yan eh. Watataps. Yan.
Huwag yan dyan.
Yan.
Baka ano na ito, sakto na.
Mga candy, huwag sa candy.
Check natin.
Hmm.
Sabi ko baka sakto na.
Anong kadugtong ng bata ay bakling?
Yan.
Ano, may ano.
Ano yan?
Ano bang drink?
Ito ma, pambata, gatas. Mama, oh.
Ito na.
Ito ma.
Ano? Ano nakita mo?
Hindi, okay na ito.
O, tara na.
Testing natin. Magdagdag na lang sa
Oh. Yan oh, may donut dough eh. Yan.
saan? Ay, ayan. Ito, ito.
Yan. ninety-four isa. Oh, mahulog. Ayan.
Papa, ito yung mga gusto mong alak, di ba?
No. Mahulog. Mababaw. Ayan. Tara.
Ano, ito.
Sobra-sobra na yan. Ano ka anak? Dapat ito oh.
Ha?
Mga ganun. Masaya mo na. Instead sa dito, marami pa.
Ito magkano na yun? Sige, ano na.
Hmm.
Sige na.
Ito. Oh.
Balik na.
Dalawang flavor. Oh. Yan.
May green pa sa ilalim.
Ha?
May green pa sa ilalim.
Green.
Or Yakult pa isang ano.
Ano ito na lang.
Ayan.
Ayan. Ito na. Yan. Mga baon, ayan na po. Ang baon ni Mickael. Ayan na. Oh, para makita artista. Hmm, sige.
Ikaw mag-ano na.
Ikaw lang anak.
Stop tayo di pag
Doon ka. Ayan na. Ayan na po. Marami na pambaon si Mickael. Oh. Hmm. Unahin mo na yung ibang drinks. Dandan anak. Hmm. Ayan. Ayan, Mickael. Tawang-tawa ang bata niyan sa dami ng pambaon niya. Ayan. one thousand ba, ha? Ayan.
Magkano?
Tar- sige na. Kanina. Good. Ayan na po. Wow, ang dami baon ni Mickael. Oh. Ayan. Sige, picture ko kayo. Tapos na kami. Palabas na. Ayan na, ha?
Ayan. Para kay Mickael, siguro mga ilang isang buwan na siguro niya.
Kung sa kanya lang, may kapatid naman. Pero hayaan mo na, ganun talaga.
Bahala na sila.
Hmm.
Basta binigay yan ni, ni Miss Ana for Mickael.
Na, naiabot yan. Hmm. Yes.
Sa kanila.
Yun talaga dapat. O, di ba?
Happy na am happy na naman si Mickael.
O, sige, bye-bye na.
See you later.
Okay. Nene Sasos.
Um, tara na.
Siyang bata. O. Buhat. Buhat, boy. <laughs> Let's go. Bayad na ba? Ah, kala ko wala pa.
Bayad na. Thank you, be.
Okay, ayan na po, bata. Oh, napagod ang bata.
Basag naman.
Lakas, oh. Lakas ng bata, oh.
Diba?
<laughs> Ayun.
Oo, yan. Ganyan exercise.
Yun ang dapat.
Para kay Mickael.
Yan. Diyan lang.
Oh, nakita pa pa yung ano.
Oh, ay.
Going to Mickael house na tayo, mga palangga. Hello, imimit mo na, imimit na naman natin siya sa maraming pagkakataon na beneficiary natin ng biyaya, si Mickael. Ang kagandahan ay hindi siya basta-basta nakakalimutan ng ating mga sponsors. Love na love nila si Mickael, ang ating P W D na bata. More blessings po kay Miss Ana. Maraming salamat sa pag-share mo ng blessings for Mickael. So, going na tayo sa kanyang house. So, dala-dala natin si Best.
At i-end ko na muna dito ang ano, end ko na muna dito ang video kasi mamaya i-interviewin na naman natin at kakamustahan na naman kay Mickael. So, please watch our videos. Thank you so much, mga palangga.
Pwede tayo dito. Tayo dito.